Balik Taytay Gaming Branch naman tayo for today's video. Pasensya na sa mga kadip natin na naghihintay na mga unit nila na i-flex natin dito sa Paul Workz Hydrographics. Kaya kung isa ka sa mga nagpagawa at naghihintay, tara, simulan na natin!
Ayan, ang pangalan po ni Bossing?
Marcus.
Si Boss Marcos po, taga saan?
Pasig, boss.
Si Boss, ano masasabi mo sa gawa natin, boss?
Wala akong masabi, boss.
Matagal ba, boss? Matagal ba, boss? Matagal?
Akala ko mas tatagal pa eh. Bilis.
<laughs> Mabilis, boss, go.
Bilis. Basta si Boss Gab.
Yan. Solid ba, boss? Boss, parate na lang ako, boss. Ng 1 to 10.
10 yan.
10, yun. Perfect score na naman tayo.
Yung iniisip ko dyan, mas ano pa eh.
Kung mas mataas pa, mas ano pa, boss, no?
Oo, solid.
Baka po may gusto kayong shoutout.
Shoutout sa mga tropa ko dyan, si Nelson, si Gilmer.
Yan.
Julio, mga yun.
Shoutout sa mga tropa ni Bossing dyan. Ito na yung thermos ni Boss.
Yun, naging masaya naman si Bossing sa finished product na ginawa ni Boss Gab. At syempre, maraming maraming salamat, Bossing, sa pagtitiwala sa PWH Taytay.
Boss, pangalan po ni Bossing?
Bel.
Bel. Boss, taga saan po si Boss Bel?
Ano, Pasig.
Yan. Boss, ano masasabi mo sa gawa natin, boss?
10 out of 10.
10 out of 10. Mahusay ba, boss? Solid, no? Eh, may gusto kayo i-shoutout?
Shoutout sa mga hindi pa nagpapapintura sa Paul Workz.
Yan.
Number 1.
Papintura na, boss, no? Pang-promo pa.
Kayo, 1-2 lang, oh.
Ito lang.
Sayang pagkakataon.
Yun. Maraming maraming salamat, boss.
Happy client again. Maraming maraming salamat, Bossing, sa pag-avail sa promo.
Yun, pangalan po ni Bossing?
JC.
Si Boss JC po, taga saan?
Sampaloc.
Yan, boss, ano masasabi mo sa gawa natin, boss?
Solid, mabisa.
Mabisa ba, boss?
Lagay ko na agad, 10 over 10.
<laughs> Yan, rate na agad, boss, no? Wala tanong-tanong. Yan, maraming maraming salamat, boss. Baka po may gusto kayo shoutout.
Shoutout nga pala sa mga tropa na sa pamilya ko dyan sa Sampaloc.
Yan, shoutout sa family ni Bossing. God bless po sa inyo. Yan.
Thank you.
Perfect score again. At maraming maraming salamat, Bossing, from Manila pa na dinayo tayo.
Hoy, <laughs> pangalan po ni Bossing?
Jobet.
Yo, si Boss Jobet po, taga saan?
Taguig.
Taguig. Boss, ano masasabi mo sa gawa natin, boss?
Pakaangas.
Apakaangas, boss. Sulit naman yung pag-aantay natin, boss. Ako na lang yung una mong kasabayan, boss, eh. Pero maganda pa rin, di ba? Boss, parate naman ako, 1 to 10, boss.
10.
10, yun, perfect. Perfect 10, boss. Baka po may gusto kayo shoutout. Yun, shoutout, boss. Yung mga tropa natin.
Kampon, sa Kampon na.
Yun. Yun, shoutout. Boss, maraming maraming salamat po. Ingat sa biyahe.
Last client natin, nakuha pa rin natin yung perfect score. Yung mga susunod na client pa kaya natin, ano kaya ang score nila? Yan yung mga aabangan pa natin dito sa ating page at sa ating YouTube channel. So paano? Kita-kits next vlog. To God be the glory.